Kahapon po, pinalabas namin ang video ng isang police colonel na nakunang umano'y bumabatak. Todo tanggi ang nasabing opisyal, pero ngayong araw, ipinatawag na sa Kampo Crame ang nasabing koronel, pinadisarmahan, at ngayon po ay uh, nandyan siya ngayon sa Kampo Crame. Matapos mapanood ang eksklusibang video ng T three Reload at Aksyon kahapon tungkol sa police colonel na nahuli sa video na tumitira ng shabu, agad isinailalim sa drug testing si Superintendent Ramil Alejo, ang Deputy Chief ng Regional Highway Patrol Unit ng Bicol Region. Pati ang mga tauhan nito pinadrug test na rin. Bagamat sa sariling crime lab lang isinagawa ang drug testing, agad ding umaksyon ang pamunuan ng P N P.
Ah, sa Tulfo ba to? Sa T three?
Uh, immediately upon uh, watching that uh, video ay kaagad kami nagpa-conduct ng drug test.
Inatasan din si Colonel Alejo na agad na mag-report sa punong tanggapan ng P N P sa Kampo Crame. Lalabas daw sa mga susunod na araw ang resulta ng drug test kay Alejo.
Uh, ordered uh, restricted uh, to certain limits at saka mag-report kaagad sa headquarters.
Bukod sa unit ni Colonel Alejo, magsasagawa na rin ng random drug testing sa buong hanay ng Highway Patrol Group sa buong bansa.
Ang uh, pamunuan ng R H P U five ng Highway Patrol Group at uh, tinesting sila ng kanilang uh, respective uh, urine para makita sila for uh, any, any signs of uh, drug use. Immediately also, our director, Police Chief Superintendent uh, Arasad Subong, has ordered this immediate uh, administrative relief.
Hihilingin naman ng P N P ang video footage ng News five na nagpakita kay Colonel Alejo na bumabatak ng shabu. Giit pa nila, nagpapasalamat sila sa ipinalabas na video dahil malaking tulong ito sa paglinis ng kanilang hanay.
Ang tinitiyak dyan ng P N P, uh, hindi natin palalagpasin ito at uh, kung talagang uh, siya yung siya man yung involved dito, eh klarong-klaro naman doon sa video na ipinakita ng T V five. So, ito nga eh, tulad nga nung sinabi ko sa reporter ninyo.
Giit pa ng P N P, malakas ang kanilang ebidensya laban sa naturang opisyal dahil sa video footage ng News five. Kaya halos sigurado na ang pagkakasibak nito sa serbisyo.
Ah, sa Tulfo ba to? Sa T three?
Kung sakaling masibak si Colonel Alejo, wala itong matanggap ni singko mula sa P N P. Giit naman ni Mark, handa siyang patunayan ang kanyang mga nakita.
Pag tumatanggi po ako na
Bukod pa sa video na nagpapakita ng pagsasyabu ng opisyal, dagdag pa ni Mark, may iba pang pulis na kasama sa pot session.
uh, dalawang beses lang po may Naisama siya dun sa amin. Dalawa, dalawa mga kasamahan din po niya. Hmm. Tapos, ah, mga tatlong beses po sa isang linggo siya gumagamit.
Pero ang mas matindi pang revelasyon, hindi lang minamanyak ni Colonel ang asawa ni Mark, pinipilit din siyang gumamit ng droga. Iba pang kaso ang posibleng kaharapin ni Alejo kung mapatunayang nang abuso siya ng babae.
Preventive measures, of course, is uh, pinapa-institute na nga yung random drug testing sa lahat ng personnel. Siyempre, yung walang schedule at saka walang uh, fixed schedule.
Alright, Tol Ben, Tol Raffy, mga kapatid, uh, nasa linya po ng ating uh, mga telepono sina Senior Superintendent Arnel Escobal, ang Regional Chief ng Highway Patrol Unit Region five. Gayon din si C I D G uh, uh, Children and Women's Desk uh, Chief uh, Colonel Emma Libuna. Unahin na po natin si uh, Colonel uh, Escobal. Colonel Escobal, magandang hapon po, sir.
Ah, magandang hapon po sa inyo, pati sa inyong mga tagapanood.
Opo, na-interview na ho kayo ng staff namin kanina at sinabi nyo nga na ito ay uh, nirelieve na at uh, narito na ngayon sa Camp Crame si Colonel Alejo. Pero ang tanong ko, sir, uh, kailangan ho bang at dapat siguro natin, sir, alamin kung sino pa yung dalawa niyang kasama kasi sabi nung asset ho namin, eh nung pumunta siya dalawang beses, may kasama siya mga tauhan niya na mga tiga H P G din. Siguro kailangan ho nating matukoy yun, sir, kung sino yon.
Ah, opo, pa-imbestigahan po natin yan at uh, alamin natin kung sino yung dalawang tao na yun kasi hindi po namin tinutolerate yung ganitong gawain dito sa Highway Patrol.
Mm-hmm. Alright. Eh, panghuli na lamang po, ano po reaksyon ninyo na magkakaroon ng random drug testing lahat ng highway patrol sa buong bansa?
Ah, ako po ay nagpakandak po ako kahapon nung nabalitaan ko po na may balabas na ganitong video.
Hmm.
Nagpatawag po ako ng conference at nag-coordinate ako sa Crime Lab for random drug testing. Kaya nga po nakuha na natin ng sample to si Colonel Alejo.
Uh, kailan ho kaya, sir, ang result?
Bali, pinapapala ko po sa Crime Laboratory na ma- kung pwede mailabas na agad kasi hiningi na rin po sa aming headquarters.
Ayun. Alright. Maraming salamat po, Colonel uh, Arnel Escobal, hepe ng Highway Patrol Unit Region five. Samantala, lipat naman tayo kay Colonel Emma Libuna. Colonel Libuna, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po.
Alright, nirereklamo po itong uh, Deputy uh, Chief ng uh, Highway Patrol Unit sa Region five na bukod po sa nakuna ng video na bumabatak na shabu, eh sabi ng asset namin, yung misis niya, pati yung misis niya inaahas, hinahipo-hipuan, hinahawakan at pinipilit na gumamit ng shabu, ma'am. Ano ho kaya pwedeng uh, maitulong dito ng W C P D?
Ah, pwede po silang magsampa ng kaso, act of lasciviousness.
Hmm.
Opo, laban po doon sa sa colonel. And at the same time po, bukod pa po doon sa criminal case, ang administrative case pa po.
Aha.
Hindi, ito po ay hiwalay doon sa kanyang paggamit ng, ng drugs.
Aha. So patong, mangyayari dito ma'am, patong-patong ang kaso niya.
Oh.
Meron siyang uh, kaso sa pagdroga, ngayon may acts, acts of lasciviousness more on criminal, di po ba?
Opo, opo. Opo, opo, opo.
Ayun.
Opo, kasi hindi naman po uh, ano eh, yung kung pinipilit, kung hindi naman po na-consume, eh, sa ganun po. Pero kung depende po sa magiging uh, statement po, no?
Alright. Okay.
Opo.
Alright, maraming salamat po, Colonel Emily Bunao, hepe ng W C P D Campo Crame.
You are welcome po. Anytime po. Bye-bye po.